For today's video mga lodi, ayan na si kuya naglalagay na ng mga bato. Parang awa mo na ulan, huwag ka nang umulan. Kasi kami nahihirapan magbukas. Ha kuya, wala. Ah, nagulat si kuya mga lodi, sabi niya, ano yan te? Sabi ko, wala. <laughs> Ayan mga lodi, umulan na. Umulan na. Tingnan mo, oh, paano ako dadaan dyan mga lodi pag umaga? Ayan na, umulan na. Ah! Sabi ni kuya, ano yan te? Sabi ni kuya mga lods, ikaw may-ari dyan te. Sabi ko, hindi, nagtatrabaho lang kami. <laughs> So ito na yung semento mga lodi, oh. Yan, bumili ako ng anim, tigda dalawa kami niyan bawatinan. Kasi kami nang magpapagawa sa ano namin pag natapos yan, meron talagang matitira na hindi magawa nila. So shoulder namin. So bumili na kami, sabi kasi dalawang sako bawat isa. So anim na yung binili ko. Bumili na kami tigda dalawa. Ayan, binili ko kanina ang semento. Ayan mga lodi. Kaya para isang gawaan lang, malinis na agad. O, di ba mga lodi, sabay-sabay tuyo. Ma maganda ng apaka. Mm. Ayan mga lodi.
Pagpapagawa niyan yun, sir.
Ha?
Pagpapagawa.
Ha?
Pag ipapagawa yan.
Papagawa?
So, may gagawa kayo dyan?
Oh, meron na. Meron gagawa dyan. Si kuya, yung isang kausap ko.
Ah, oh.
Ah, oh, alam na.
Oh, yun yung naka-green.
Asa na?
Naka-green.
Ah, naka-green. Oh, ayun. Oh. Oo. Ayan mga lodi, natigil si kuya mag lagay ng mga bato-bato. Sabi ko nga sana wag nang umulan kasi nga nahirapan kami pag ano. Sus, bumagsak man yung ulan. Ayan si kuya, siya yung gumagawa doon sa harap mga lods. Hmm, timo, bumagsak na ang ulan. Ay, ang hirap. Bumagsak pa yung ulan. Tinanong niya mga lodi kasi nga mayroon pang kailangan gawin dyan. Sabi ko, oo, may kausap na ako yun. Sabi niya, oh, yun, naka-green. Sabi ko, oo, si kuya, kausap ko na siya. Na para isang gawaan lang. Kasi may maiwan talaga dyan na sira. So, isiminto para maganda. Mm-mm, ayun na, bumagsak na mga lods. Lumakas na. Oh. Ayan na. Magbubuhos na sana kayo ngayon, no, kuya?
Oo.
Sayang.
Pero tuloy pa rin po yung buhos niya.
Pero saglit lang to, ulan na to eh. Saglit lang to. Hmm, ayan na mga lods, oh. Bagsak na bagsak na yung ulan, oh. Oh. Paano matapos? Eh! Pero alam ko, saglit lang to. Saglit lang to na ulan. Ayan na. Lakas na mga lodi. Ang lakas na ng ulan. Ang ulan. Lakas-lakas. Pasok na muna tayo. Sira ang ating ano ngayon, negosyo mga lodi. Kasi nga oh, yung harap ko wala talagang madaanan, oh. Wala, tinanggal na nila muna yung mga latayan kasi ano, magbubuhos. Oh. Yeah. Ay, wala. Sige lang, basta maayos.